Panoorin nyo ito mga masigasig. Yung dalawang binatilyo itong may dalang motor na nagpagas sa gasoline station. Pinagbabaril yung gasoline boy. Ayan. So inasikaso naman sila ng maganda mga masigasig, di ba? Ayan. Ayos naman yung usapan. Wala naman silang alitan. So nakakapagtaka mga masigasig, di ba? Ano kaya yung possible na kasalanan? Yan mga masigasig, bumunot na. Yan, binaril niya yung mga masigasig. Yung nasa likod ng pump ng gasolina. Ayun, nabaril niya masigasig. Kawawa naman. May pamilya din yan. Dapat uh, pinag-usapan na lang yan kung ano man yung alitan nyo. Kawawa naman.